R M N Network News.
Tinatayang higit apat na pung libong individual inaasahang bibisita sa mga sementeryo sa buong lalawigan ng Occidental Mindoro ngayong Undas twenty twenty-five. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Marcelo Raro ng R M N Mindoro.
Alaala twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Dadagsain ng humigit kumulang sa forty-two thousand eight hundred fifty individuals ang lahat ng himlayan sa buong lalawigan ng Occidental Mindoro sa araw ng paggunita sa yumaong mga mahal sa buhay. Ito ang naging datos ni Occidental Mindoro Police Provincial Director Police Colonel Timoteo Espiritu Junior bunga ng mga nakaraang undas. Sa eksklusibong panayam ng R M N News, sinabi nito na nag-deploy sila ng one hundred forty-three P N P personnels, katuwang ang one hundred eighty-nine mula sa A F P, B F P at P C G. Kabilang din ang suporta ng three hundred sixty-eight force multipliers tulad ng Barangay Tanod, Radio Group, Red Cross at iba pa. Ang bilang na ito anya ay nakatalaga sa forty-three Police Assistance Desk sa forty-three Memorial Park at Public Cemetery. Muling hinikayat nito ang mga dumadalaw sa mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay na huwag nang magdala pa ng mamatatalim na bagay na gagamitin sa panlinis dahil panahon na ito aniya para gunitain ang mga magagandang naiwang alaala ng yumao. Iwasan din umanong magdala ng mga inuming nakalalasing, baraha at mga sound system. Siguraduhin din aniya na ikandado o ibilin sa kapitbahay kung iiwan ang bahay dahil ito rin ang panahon kung saan magsasamantala ang mga magnanakaw. Umaasa niya siya na magtatapos ang panahon ng undas na mapayapa tulad ng mga nagdaang taon. Kasama mo sa R M N Mindoro Province para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.
R M N Network News.
Alaala twenty twenty-five R M N News Special Coverage.